Kung ikaw ay isang templo, chapel ka ba o cathedral? Magandang araw po, ito ang Landas ng Pag-asa. Ako si Glenn. Sa mabuting balita ng ating Panginoon para sa araw na ito, muli ang eksena kung saan nagalit ng hariba si Jesus sa templo. Noong lamang November nine, ito rin ang ating pagbasa bagamat hango mula sa ibang aklat. At tuwing napapadaan tayo sa pagbasang ito, hindi natin maiwasan na mapunta ang ating pagtuon sa pagkagalit ni Jesus, marahil dahil talagang bihirang magalit si Jesus. At dito nga sa pagbasang ito, hindi lamang galit si Jesus, galit na galit si Jesus. At alam natin na ang ugat ng pagkayamot ni Jesus ay ang pagsalaula sa templo. Higit siguro dun sa ingay ng mga tao, yung mga, mga pwesto na wala sa ayos, ang ikinagagalit ni Jesus ay ang madadayang timbangan, ang mga mapanlinlang na transaksyon, pambubudol. Pag dumating ang mga sumasamba sa templo, natural may dala silang alay, sacrifices. At anong nangyayari? Tinatanggihan ng mga tagasuri ang mga dala-dala nilang alay. Bakit? Para mapilitan silang bumili muli mula dun sa mga negosyante. E paano kung wala kang dalang pera? Paano kung wala kang dalang pambili? Dito nagpuyos ang damdamin ni Jesus at hindi na nga napigilang mangharibas ng mga paninda. Itinaob ang mga mesa at ipinagsisigawan na ang tahanan ng aking ama ay bahay dalanginan, ngunit ginawa ninyong pugad ng mga magnanakaw. Ang templo ay tahanan ng Diyos, taimtim sagrado. At kahit kailan dapat manatiling sagrado. Pag-usapan natin ang dispos- disposisyon natin kapag tayo pumupunta sa simbahan. Tingnan nyo, di ba kapag naimbita tayo sa party, malayo pa yung petsa ng party, pinaghahandaan na natin kung anong susuotin natin, lalo na sa mga kababaihan. Tapos halos hindi makatulog, hindi makapag-antay na makapunta dun sa salon pagsikat pa lang ng araw. Samantalang gabi pa yung party. Hindi makatulog. Akala mo siya yung celebrator, eh, bisita <laughs> lang naman siya. Pero kapag pupunta sa simbahan, mahusay din ba nating iginagayak ang ating mga sarili? Hindi ba yung iba, parang magpapahangin lang sa labas, naka-shorts? Eh at least naka-shorts. Eh yung iba nga parang pupunta sa beach kasi parang bathing, bathing suit sa igse yung mga suot. Hindi ba tayo nahihiya nun? Ang sabi nga natin, eh, proud ka ba dyan?
May kakilala ka rin ba na pagpupunta sa mall, todo porma, pero pagpupunta sa simbahan, halos nakapajama? Ito ba ang tamang pagpupugay para sa Diyos? Don't get me wrong, mga kapatid, ha? You can come as you are sa simbahan. Kung ikaw ay kapos sa buhay at hindi kaya makabili ng mga maayos na kasuotan, malayang malaya kang pumasok sa simbahan sa pinakapayak na bihis. Pero yung kayang-kaya mong makabili ng maayos na damit, pagkatapos papasok ka sa simbahan ng gusgusin, anong gusto mong sabihin? Yung iba naman kabaliktaran. Sobra naman sa bihis, magarbong, magarbong magarbo, parang sasagala, kung todo <laughs> kolorete sa muka. Naninilaw sa patong-patong na alahas na suot. Ginagawang fashion show ang pagsisimba. Kapatid, paano mo inihahanda ang iyong sarili sa iyong pagpasok sa bahay dalanginan? Inihahanda mo ba ang iyong diwa, ang iyong puso? Binabasa mo ba bago pa magsimba ang mga pagbasa? Nagninilay ka ba bago ka pa pumunta sa simbahan? Alam niyo, sa palagay ko, kayo na palaging kausap namin dito sa Landas ng Pag-asa, hindi niyo na yata ito kailangan marinig. Kaya ipasa niyo na kaagad dun sa mga kailangan niyong pagsabihan <laughs> pero hindi niyo kayang pagsabihan. Muli, hindi lamang tungkol ito sa kasuutan. So halimbawa, kung hindi maganda ang gising mo sa umpisa ng araw, eh, wag mong bitbitin ang pagmumuryot mo sa simbahan. Iwan mo sa bahay. Tapos wag mo nang balikan yung pagmumuryot mo. Siyempre, babalik ka sa bahay. Kalmahin mo ang iyong puso at isip pagkatapos magbihis ka ng maayos. Eh, yung iba naman, dumadayo sa simbahan para makipag-chat sa social media. Minsan, akala mo seryosong-seryosong nananalangin kasi matagal na kayo ko. Yung pala, nakababad sa social media habang nag-ho-homily ang pare. Huwag ganon. Hindi po tama yon. Pagiging irresponsable po yon. Kasi pati yung katabi mo, nadidistract, nadadamay. Kapatid, isang oras lang ang misa. Pero kapag lumagpas ng lima, sampung minuto, galit na galit ka na. Pero kapag social media tsaka Netflix, okay lang maski pamorningan. Tama ba yun? Pag nasa simbahan yung iba, wala pang final blessing, nagmamadaling umuwi. Ano yun? Dumating ng late, umalis ng maaga? Ano ang akala natin sa tahanan ng Diyos? Muli, hindi lamang ito tungkol sa kasuotan. Ihanda po nating mabuti ang ating kalooban kung tayo ay tutungo sa bahay dalanginan. Kasi alam niyo kung tutuusin, Wala ni isa man sa atin ang marapat na pumasok, tumungtong sa tahanan ng Diyos. Kaya't higit itong dahilan upang respetuhin natin sa pamamagitan ng ating pananamit, ng ating disposisyon, ang ating pagpunta sa tahanan ng Diyos. Ang tahanan ng Diyos ay bahay dalanginan, taimtim, sagrado, at kailangan nating panatilihin ito. Amen. Ipasa ang pag-asa, click na po ang share. Ang salita ng Diyos ay mabuting balita, higit na nagiging dakila kung iyong ipapamalita. God bless.